Kinasuhan ng viral waiter ang trans woman na si Jude Bacalso kahit nagsorry na ito sa ginawang pagpaparusa sa kanya nang tawagin niya itong sir. Nabuhay muli ang isyu sa pagitan ng naturang waiter at ng social media personality na nakabase sa Cebu matapos magsampa ang lalaki ng iba't ibang kaso laban kay Jude. Naging mainit na usapin sa social media ang pagpatayo ni Jude sa waiter ng isang restaurant sa Cebu ng two hours dahil na-offend daw siya sa pagtawag lang sa kanya ng sir, gayong nakadamit babae na siya with matching makeup pa. Grabe ang natanggap na batikos ng proud member ng L G B T Q I A plus community mula sa mga netizens pati na rin ng ilang celebrities. Talagang kinastigo siya sa ginawa niyang pagmamahiya sa waiter. Kasunod nito, nag-issue ng public apology si Jude at inaming may pagkakamali rin siya sa nangyari. Walang narinig ang sambayanang Pilipino mula sa waiter pagkatapos magsorry ang transgender. At makalipas nga ng isang buwan, biglang lumantad ang waiter at nagsampa ng limang kaso laban kay Bacalso. Ang unjust vexation, grave scandal, grave threats, grave consortion, at slight illegal detention. Ang formal na reklamo ng waiter ay inihain sa Cebu City Prosecutor's Office noong August twenty-eight sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Ron Evan Hingayon. Bukod dito, nagsampa na rin sila ng labor case laban sa Yulilis, ang restaurant kung saan nangyari ang insidente. Sa pahayag ni Attorney Hingayon sa isang panayam, "As of now, the victim is still traumatized but is trying to coexist with society. We're also helping him but the effect to his mental health was significant." Sabi pa naman ng abogada, wala raw ginawa si Bacalso para ayusin ang isyu sa kanila ng waiter. Nagsorry daw ito sa pamamagitan ng social media ngunit hindi man lang nag-reach out sa biktima. Sa ulat naman ng Cebu Daily News based sa isinasagawang psychological evaluation sa biktima, nakaranas ito ng traumatic stress reaction dahil sa mga nangyari. Bukod sa halos araw-araw umiiyak ang waiter, ay mga pagkakataong hindi siya makakatulog dahil sa trauma. Natatakot din siyang magpakita sa tao sa takot na mapahiya at kutyain. Pinayuhan din ang waiter na sumasailalim sa trauma focus, psychoeducation, at aim at addressing traumatic stress reaction. Sa ngayon, wala pang pahayag si Bacalso hinggil sa kasong isinasampa sa kanya ng waiter.